Itinakda ito bilang pinakabago at pinakamalakas na nuclear torpedo submarine ng Rusya na magbibigay umano ng higit na kontrol sa mga daluyan ng tubig sa mundo sa pamamagitan ng pagbibigay ng palaging naroroon at nakatagong banta laban sa mga kaaway ni Vladimir Putin. Napakakumpiyansa ng Rusya sa kanilang bagong submarine, kaya't pinangalanan nila ang mga sandatang dala nito bilang Poseidon, hango sa Griyegong Diyos ng dagat. Pero may problema sa maka-Diyos na sandata ng Rusya at sa submarinong dinadala nito. Wala talaga itong praktikal na saysay. Ang bagong Doomsday Submarine ng Rusya ay lubos na walang silbi. Kaya isa na naman itong proyekto na walang saysay kung saan nasayang ng Rusya ang bilyon-bilyong dolyar. Ayon yan sa United 24 Media na naglabas ng ulat noong Nobyembre 4 tungkol sa opisyal na pagpapakilala ng pinakabagong nuclear-powered submarine ng Rusya na Khabarsk. Ayon sa ulat, espesyal ang submarine na yon para magdala ng Poseidon. Inilunsad ito sa Sevmash Shipyard sa Severodvinsk, 3 araw lang bago lumabas ang ulat ng media. Pero hindi ibig sabihin nito na nasa serbisyo na ang submarine. Sa totoo lang, pinapatunayan lang ng Russia sa sarili nila at sa iba na gumagana ng maayos ang submarine bago nila subukang simulan ang mass production. Pero may kakaiba sa seremonya ng paglulunsad. Inaasahang magpapalakas ang Khabarsk at ang bagong sandata nito sa kakayahan ng Russia na magpakita ng lakas nuklear na hindi pa nakikita dati. At gayunpaman, kakaunti lang ang ibinunyag ng Russia tungkol sa kanilang bagong submarino sa opisyal na paglulunsad. Ipinakita lang sa okasyon ang hulihan ng submarino at kahit iyon ay sapat na para sa ilang mga analyst na magsimulang magtaas ng alarma tungkol sa mga pagkakaiba sa pagitan ng sinasabi ng Russia tungkol sa kanilang mga bagong sandata at ang totoong kakayahan ng mga ito. Malaki ang posibilidad na walang silbi ang bagong submarino ng Russia at sa higit pang isang paraan. Bago natin talakayin iyon, tingnan muna natin kung ano ang nais ipaniwala ng Russia sa mundo tungkol sa Khabarsk at sandatang Poseidon nito. Simula sa submarino, ibinigay ng Newsweek ang mga pangunahing detalye sa isang artikulo noong Nobyembre 4 na tumatalakay sa mga sinasabing kakayahan ng bagong submarino ng Russia. Ayon sa Russian Defense Ministry, ang bagong submarino ay gagamit ng makabagong sandatang pandagat at robotic na kagamitan ng Navy para sa iba't ibang misyon sa ilalim ng tubig. Para magawa iyon, iniulat na ibinatay ng Russia ang Khabarsk sa kasalukuyan nitong mga submarino ng Boré-class na sinasabing nagbibigay sa bagong submarino ng kakayahang magtago ng hindi nakikita sa ilalim ng karagatan. Mga alon, handa ng umatake anumang oras na kailanganin. Ayon sa ulat, ang submarino ay may 10,000 toneladang displacement sa ibabaw at pinapagana ng nuclear reactor na nagbibigay dito ng walang limitasyong saklaw. Sinasabing ito rin ay may iba't ibang uri ng mga sandata. Maliban sa Poseidon, Kailangan ding may anti-ship cruise missile at torpedo ang submarino para magamit laban sa ibang unit ng hukbong dagat. Bukod doon, limitado ang impormasyon. Pinaniniwalaang kayang maglayag ng submarino ng hanggang 32 knots at may 100 katao ang bumubuo ng tripulante nito. Ang tagal ng misyon ng submarino ay nasa pagitan ng 90 hanggang 120 araw. Alam din na ang submarino ay nasa ilalim ng pagdevelop ng hindi bababa sa isang dekada, dahil inilagay ang keel nito noong Hulyo 2014. Magkakaroon din ito ng digital na radio communication system, automatic control system, at PMU lifting mast na may surveillance radar. Ibinunyag ng militar ng Rusya. Gayunpaman, ang kakaunting detalye na ito ay hindi talaga nagpapakita ng isang submarino na mas magaling kaysa sa mga submarino na mayroon na sa arsenal ng Rusya. Lihim pa rin ang natitirang proyekto at mukhang gusto ng Rusya itong panatilihin. Ang talagang kinatatakutan ng mundo sa Rusya ay hindi ang submarino, kundi ang mga sandatang Poseidon na dala nito. Mukhang mahal na mahal talaga ni Putin ang Poseidon. Noong Oktubre 29, sinabi ng Reuters na sinabi ni Putin na nasubukan na ang Poseidon. Tinawag ng outlet na super torpedo, mas angkop itong ilarawan bilang drone na inilulunsad mula sa submarino na parang torpedo, ngunit may mas malawak na saklaw. Ayon sa Reuters, iniisip ng mga analyst na kayang maglakbay ng Poseidon ng 10,000 kilometro o 6,200 milya. Kaya nitong gawin iyon kahit tumatakbo sa bilis na 185 kilometro o 114 milya bawat oras. Nakakatawa, naging madaldal si Putin tungkol sa bagong sandata ng Russia habang nagkakape at kumakain ng cake kasama ang ilang veteranong Ruso ng digmaan sa Ukraine sa Moscow. Unang beses naming nailunsad ito gamit ang launch engine mula sa submarinong carrier at napagana rin ang nuclear power unit. Ayon kay Putin sa mga sundalo, tumagal ng ilang panahon ang kagamitang ito at wala pa raw katulad nito. Nagbahagi ang The Washington Post ng dagdag detalye tungkol sa bagong sandata sa artikulo noong Nobyembre, isa base sa gustong ibahagi ng Russia. Ang drone torpedo ay dinisenyo para sa palihim na paglalakbay sa ilalim ng dagat, katulad ng submarino kung saan ito ilulunsad. At kailangan ang Khabarsk dahil wala ng ibang submarino ng Russia na kayang magdala ng 70 talampakang Poseidon. Nuclear reactor ang gamit at kayang magdala ng nuclear warhead. Ayon sa Washington Post, halos walang limitasyon ang saklaw ng Poseidon. Kaya nitong tawirin ang mga karagatan bago tamaan ang target. Marami pa rin ang hindi alam tungkol kay Poseidon. Ayon sa ulat, ayon sa Washington Post, binanggit si Michael B. Peterson, pangunahing research scientist ng Center for Naval Analysis Russia Military Studies Program. Hindi pa tiyak kung ang Poseidon ay may preloaded targeting data o gumagamit ng satellite communications sa paggabay.
Ayon kay Peterson, pwede rin daw gamitin ang kawad sa ibabaw ng tubig para makatanggap ng impormasyon kapag may target na, ayon sa kanya. Ayon sa parehong outlet, may mga usapan ukol sa maaaring ialok ng Poseidon bilang sandatang nuklear. Hindi ito para tamaan ang mga target sa lupa. Maaaring gamitin ang Poseidon para lumikha ng tsunami laban sa mga kaaway ng Rusya. Masaya si Putin sa sandatang ito, kaya nagdaos siya ng seremonya at iginawad ang mga parangal ng estado sa mga developer ng Poseidon. Ayon sa Cable News Network, noong Nobyembre 4, pinuri niya ang sandata, kasama ang isa pang pangalan, ang Burevestnik, bilang may makasaysayang kahalagahan para sa Rusya at para sa buong ika-21 siglo. Kahit mukhang palabas lang ang seremonyang ito, ginagamit ito ni Putin at ang diumano'y tagumpay ng Poseidon tests para takutin ang Estados Unidos. Sa huli, malawak ang saklaw nina Poseidon at Burevestnik, ang tanging bansang nagbabanta ng nuclear sa Russia na maaring targetin ni Putin gamit ang long-range na sandata ay Amerika. Lahat ng ito ang gusto ni Putin na malaman ng mundo, o mas tama, katakutan, tungkol sa bagong submarino ng Russia at ang nakakakilabot na sandatang may kakayahang nuklear na dala nito. Ang problema ay hindi naman talaga kilala si Putin sa pagiging tapat tungkol sa kakayahan ng militar ng Russia o sa lakas ng mga sandata ng bansa. Paulit-ulit na napatunayan sa Ukraine na bigo ang Russia talunin ang mas maliit na bansa gamit ang mga armas na, ayon sa kanila, ay dapat kaya nang wasakin ang Ukraine. Ibig sabihin ba nito, hindi sinasabi ng Russia ang totoo tungkol sa Khabarsk at Poseidon? Ayon sa United 24 Media, iniulat nila mula sa Defense Express na ang nag-iisang larawan ng hulihan ng Khabarsk ay maaaring magpahiwatig na mas hindi kapaki-pakinabang ang submarine kaysa sa sinasabi ni Putin. Kakaunti lang ang kakaibang disenyo na pinili ng Russia para sa bagong submarine nila. Tulad ng nabanggit, ang Khabarsk ay tila base sa Boré-class ballistic missile submarines ng Russia. Kinumpirma ng naval analyst na si H. I. Sutton na ang bagong Russian submarine ay malamang may pump jet propulsion system gaya ng Boré-class. Mas maikli ang Khabarsk kaysa sa Boré-class submarino, kahit espesyal itong dinisenyo para sa Poseidon drone torpedoes. Ang bagong submarine ng Russia na 135 metro, ang haba ay 35 metro, 114 na talampakan, na mas maikli kaysa Boré-class. May ilan daw na mas maliit pa ito. Eh ano ngayon? Baka isipin ng iba, maaaring maging maganda pa nga para sa Russia Ang mas maikling submarine dahil mas mahirap matukoy sa ilalim ng dagat ang Khabarsk. Maaaring totoo o hindi iyon. Bukod sa mas maikling sukat, mas mababa rin ang pagkalubog sa tubig ng bagong submarine ng Russia kaysa sa orihinal na modelo. Ibig sabihin, mas mababa siguro ang buoyancy reserve nito, na maaring problema para sa Khabarsk Globe. Ipinaliwanag ng Composite Solutions kung bakit sa isang artikulo kung saan tinalakay nito ang isa sa mga papel ng reservoir buoyancy o remaining oil in the barrel. Mahalaga ang remaining oil in the barrel sa kaligtasan dahil ito ang nagpapalutang at nagpapanatili sa submarino sa ibabaw. Kapag mas mataas ang remaining oil in the barrel, mas mabilis na umaabot ang submarino sa ibabaw at mas matagal itong nananatili roon kapag nakalutang na ito. Mahalaga ang mabilis na pag-ahon kapag nasira ang submarino. Halimbawa, ang pagkasira ng barko ay pwedeng magdulot ng pagbaha na magpapaatras sa mga tripulante, magdulot ng banggaan at pagsabog. Gawin din ito. Dagdag pa, kung kailangan ng submarino na matagal na nakaahon, gaya ng pagbasag ng makapal na yelo, dapat mataas ang remaining oil in the barrel para manatiling bahagyang nakalutang sa ibabaw ng tubig. Ang mas maliit na remaining oil in the barrel ng Khabarsk kaysa Boré na submarino ng Rusya ay tila kakaibang desisyon dahil parang isinusugal nito ang kaligtasan. Kung madamay ang tripulante ng Khabarsk sa sakunang naranasan ng Cursed na submarino noong 2000, maaaring ang mababang remaining oil in the barrel ng submarino ang magdesisyon sa buhay o kamatayan ng tripulante. Ngayon, bukod pa sa mga posibleng issue sa buoyancy, may isang usap-usapang aspeto ng Khabarsk na maaaring wala rito. Ayon sa Defense Express, posibleng wala sa Khabarsk ang mga missile launch silo na kailangan para magpalipad ng anti-ship cruise missiles. Muli, pumapasok dito ang laki ng submarino. Nabanggit na masyadong malaki ang Poseidon para sa ibang Russian submarino, pero kasya ito sa Khabarsk. Pero posible na magawa ito dahil isinakripisyo ng submarino ang espasyo na karaniwang kailangan ng ibang mga tradisyonal na sistema ng armas. Maaaring ibig sabihin nito na ang Khabarsk ay nilagyan lang ng Poseidon nuclear na sandata at wala ng iba. Ayos lang kung hindi matukoy ang submarino, pero anong gagawin ng tripulante kung harapin ito ng ibang barko? Mukhang baliw ang pagpapaputok ng nuclear sa kabilang barko, lalo na kung may kakayahan ang Poseidon na gumawa ng tsunami. Kung mapilitang lumaban ang Khabarsk sa isang kalaban malapit sa baybayin ng Russia, mas malaki ang pinsala ng Poseidon sa Russia kaysa sa kalaban. May mga katanungan din kung magiging eksakto ba talaga ang Poseidon sa pagtama ng maliit na target sa ilalim ng mga alon. Ang Poseidon ay isang underwater drone pagdating sa mga sasakyang dagat sa ibabaw ng alon. Mukhang hindi ito kayang lumaban sa barko o maghulog ng depth charges or anti-submarine missiles. Dapat lagyan ng anti-ship missile ang Khabarsk. May posibilidad na hindi ito base sa ulat ng Defense Express, At maaring malimitahan ng husto ang gamit nito para sa Russia. Gayunpaman, ang dalawang depekto sa disenyo na ito, gaano man sila kakaiba, ay hindi sapat para gawing ganap na walang silbi ang Khabarsk. Mukhang walang malinaw na dahilan kung bakit itinayo ng Russia ang submarino. Kung totoo lahat ng sinasabi ng Russia tungkol sa Poseidon, wala nang dahilan para gumawa pa ng submarino na kayang magpalipad ng sandatang iyon. Ayon sa United 24 Media, tinatayang saklaw nito ay mula 6,000 milya hanggang walang hanggan. Ang saklaw ay dahil sa maliliit na nuclear reactor sa loob ng drone torpedoes. Kaya hindi na kailangan ng submarino para ipadala ang sandata. Ayon sa United 24 Media, kung totoo ito, pwedeng ilunsad ang Poseidon mula sa baybayin ng hindi na kailangan ng mahal at espesyal na submarino. Kaya pa ring tamaan ng Russia ang silangan at kanlurang baybayin ng United States gamit ang Poseidon. At kung walang limitasyon sa saklaw, mababalaan ba ang buong mundo? Kaya bakit kailangang umiral pa ang Khabarsk? Sa totoo lang, may dalawang posibleng sagot sa tanong na iyan. Ang una ay hindi naman talaga kailangan. Nabanggit kanina na ang Khabarsk ay nasa ilalim ng pagdevelop mula pa noong 2014. Ipinapakita nito na nagsimulang magtrabaho ang Russia sa submarino bago pa man maisip ang sandatang Poseidon. Kaya isantabi muna natin ang sinasabing mabilis na pagdevelop ng Poseidon. Sandali. Maaaring iba ang orihinal na disenyo ng Khabarsk. Iba talaga ang layunin nito at kamakailan lang inangkop para sa bagong sandata ng Russia. Mukhang gumastos ang Russia ng milyon-milyong dolyar sa proyektong walang lamang bentahe sa Boré-class submarino na mayroon na sila. Ngayon, pinapaliwanag nila ang kanilang ginastos. Sa ikalawang sagot, maaaring hindi kasing kapaki-pakinabang ang Poseidon gaya ng sinasabi ng Russia. Sabi ng Defense Express, maaaring kailanganin ng Russia ang Khabarsk kahit limitado ito, dahil hindi ganoon kaganda ang navigation system at abot ng Poseidon gaya ng inaakala. Kung alin man sa dalawa ang mas malala kaysa sa sinasabi ng Russia, nagdudulot ito ng mga problemang tanging isang submarino lang ang makakalutas. Kung maikli ang abot, kailangang lumapit ng husto ng submarino ng Russia sa target. At kaunti lang sa kanilang submarino ang angkop dito. Kung hindi eksakto ang Poseidon, nanganganib ang Russia na magpakawala ng sandata mula sa baybayin na maaring magkamali ng target at magdulot ng pandaigdigang krisis dahil maaring tamaan nito ang isang bansa na hindi naman talaga target ng Russia. Sa kahit anong paraan, Maaaring mapunta ang Russia sa isang sitwasyon na talo sila kahit anong gawin. Pero maaring may isa pang problema ang Poseidon na baka hindi matupad ang mga pangako ni Putin. At ang problemang iyon ay maaaring ipahayag sa pamamagitan ng isang tanong. Kailan gagamitin ng Russia ang sandatang ito? Ang nuclear drone torpedo na kayang magdulot ng apocalyptic na pinsala sa alinmang target na baybayin ng Russia ay tila malaking banta sa papel. Ginagamit ng Russia ang sandatang ito upang magbigay ng senyas sa United States na ito ay isang bagay na hindi kayang harangin ng kasalukuyang kakayahan ng depensa ng Amerika at maaaring hindi rin nila matukoy. Ayon sa Lansing Institute noong Oktubre, sinusubukan ng Russia baguhin ang mga patakaran sa kalikasan at predictability ng nuclear deterrence. Pero issue na iyon sa sarili. Kung totoo ang sinasabi ng Russia tungkol sa Poseidon, isa itong komplikadong sandata na ayon kay Putin ay kakaiba at wala pang katulad sa mundo. Paano ito ginagawa ng Russia? Alin sa mga bahagi ng Poseidon ang gawa sa kanluran? May mga parusa nang ipinataw sa Russia at tiyak na hihigpitan pa kung mapatunayang banta ang Poseidon. Dagdag pa, kung sinusubukan ng Russia guluhin ang patakaran sa nuclear, sila rin ang mahihirapan sa huli. Maaaring magpasya ang United States na isama ang preemptive strikes kapag nasa tubig na ang Poseidon. Halimbawa, kahit magtagumpay ang Poseidon, ano ang kasunod? Kayang sirain ng nuclear drone torpedo ang baybayin ng Amerika. Pero hindi nito mapipigilan ang United States na gumanti gamit ang sariling nuclear weapons. Ano talaga ang layunin ni Poseidon? Maliban sa pagiging paraan ni Putin para makipagtagisan na naman ng lakas ng loob at ego sa United States, malaki ang posibilidad na hindi kailanman maglalakas loob si Putin na gamitin ang Poseidon. Kahit pa totoo lang lahat ng sinasabi ng leader ng Russia tungkol dito. Kung ganoon, lalo lang pinapatunayang walang silbi ang mga Khabarsk. Kung submarino ay may sandatang Poseidon lang, agad itong target na sisirain kapag na-detect ng ibang bansa. At kahit na isang submarinong pinapagana at nilagyan ng nuklear, wala rin itong gaanong silbi kung wala naman itong panangga para protektahan ang sarili laban sa mga tradisyonal na sandata. Isa pang posibilidad, baka kasinungalingan lang talaga si Poseidon. Hindi rin malinaw kung paano masusubukan ng Russia ang sandatang kayang magdulot ng tsunami mula sa nuclear bomb nang hindi nalalaman ng buong mundo. Ayon sa Dagens noong Nobyembre 3, nadungisan ng trahedya ang Poseidon Project. Ang sandata ay nasa ilalim ng pag-develop mula pa noong 2015 ayon sa ilang mga lumabas na ulat. Noong 2019 nasangkot ang Poseidon sa pagsabog sa Losharik submersible na ikinamatay ng 14 na mandaragat ng Rusya. Malamang ito ay pagsabog na konektado sa propulsion system ng sandata. Ipinapahiwatig pa rin nito na maaaring hindi pa handa ang Poseidon gaya ng sinasabi ni Putin. Maaaring ang Poseidon ay propaganda lang ng Russia, hindi tunay na banta, ayon sa pinuno ng pag-asa para sa Ukraine na si Yuri Boyechko. Sinabi niya noong Nobyembre 1 sa Daily Express. Ang anunsyo tungkol sa Poseidon ay malawakang itinuturing na isang propaganda na layuning takutin ang buong mundo at tiyakin ang mga mamamayan sa loob ng bansa matapos ang mga bagong parusa mula sa kanluran. Habang kinumpirma ng pagsusuri ng militar na sa kabila ng matinding labanan at mapanganib na paglusot, nananatiling buo ang mga pangunahing linya ng supply ng Ukraine sa Pokrovsk, na tuwirang sumasalungat sa pahayag ng Moscow tungkol sa matagumpay na pagpalibot. Kaya ang tanging sandata ng mga Khabarsk ay maaring usok lang, isang panlilinlang, isang paraan ni Putin para ilihis ang atensyon ng kanluran mula sa katotohanang hindi ginagawa ng kanyang mga puwersa sa Ukraine ang sinasabi niyang ginagawa nila. Nagpatuloy si Boyechko sa pagdadagdag. Ipinapakita ng timing ng mga engrandeng, hindi pa napatutunayang pahayag na pinalalakas ng Kremlin ang psikolohikal at impormasyong digmaan para pagtakpan ang gastusin ng matagalang digmaan at pigilan ang pandaigdigang presyon. Kaya ba talagang ganon ang kaso? Kung totoo ito, ibig sabihin, walang Poseidon o hindi ito tulad ng sinasabi ni Putin. Maaaring gumagawa lang ng mga walang saysay na banta ang leader ng Russia na saktong panahon para ilihis ang atensyon mula sa digmaan sa Ukraine. Kung hindi totoo si Poseidon, ano pa ang gamit ng Khabarsk? Isa lang itong submarino na mas mahina kaysa sa mga submarino ng Russia at wala itong sandata na posibleng magbanta. Ang Khabarsk at Poseidon ay mistulang paraan ni Putin para ipakitang may kapangyarihan siya kahit wala naman talaga. Maaari ring sabihin ito tungkol sa pagpapadala ng armas ng Russia sa Venezuela. Sa halip na pagpapakita ng lakas, ipinapakita ng mga padalang iyon na ang imperyo na sinusubukan buuin ni Putin ay gumuho na sa paligid niya, habang ang mga puppet niyang rehimen ay nagkakagulo. Panoorin pa ang aming video at mag-subscribe sa aming channel para sa updates sa pinakabagong armas ng Russia at iba pang malalaking labanan sa mundo.